Dito tayo sa rooftop kung saan tayo nagpark. Papakita ko sa inyo. Hello sa inyong lahat! Andito na po tayo sa rooftop! Papakita ko po sa inyo ang kagandahan ng San Francisco. Ayan po, ang nasa likuran ko ay ang giant na Ferris wheel. Ayan naman yung trademark na building sa likod ko. Ayun. Tapos, eto naman yung, ayun naman yung Golden Gate Bridge. Medyo walang masyadong ulap kaya nagpapakita. Ayun, kitang-kita yung tulay. Ayun, ayun, ayun. Golden Bridge. Teka, takpan natin yung araw. Ayan. At nandito tayo sa rooftop ng parking area kung saan makikita niyo ang overlooking sa likuran. Yan yung downtown ng San Francisco. Parang mga box-box kung titingnan mo dahil malayo. At syempre, nandito pa rin tayo sa Pier thirty-nine. So, eh, this is it. Ito po ang Pier thirty-nine. Tingnan nyo naman, doon tayo kanina kumain. Yung nasa ibaba, yung nasa corner. Ayun, yung nasa corner na yun. Doon tayo kanina nag-lunch. Tanaw na tanaw nyo rin po ang Alcatraz. Ay, ito na po yung Pier thirty-nine. Ayun yung Ferris wheel! Yuhuu! <laughs> Ito na po yung pinakang Pier thirty-nine ng San Francisco, California. Medyo malakas ang hangin. Nandito po tayo sa pinakang rooftop. Dito tayo nagpark. At uh, kuha tayo ng magandang spot para makita natin. Doon nyo naman po matatagpuan sa pinakang uh, baba. Yung kung makikita nyo po nandun yung mga sea lion. Marami po pumupunta turista diyan para magpa-picture sa mga sea lion. At saka doon sa magaganda nating ferry boat. At syempre dito sa malaking Ferris wheel. Palubog na po ang araw, sunset. Ito naman po ang view ko sa likuran. Ito na po yung San Francisco natin. Doon po sa kabila, nandun po yung Golden Gate na matatagpuan natin. Medyo mataas lamang po ang sikat ng araw, pero ayun, nandun sa malayo. Hindi ko alam kung nakikita ninyo. Yun lamang. Enjoy the rest of the day. Thank you so much sa magandang sikat ng araw at sa napaka-preskong simoy ng hangin sa may tabing dagat. Maraming marami pong salamat sa inyong panonood. Sana nag-enjoy kayo sa mga na-share ko ngayong araw. Yay! San Francisco, California! Enjoy watching, guys!